Mom and us, sweet delights. Cake na may puso, perfect sa highlights. Sa Stone Heights, siya ang una. Homemaker na may puso, subok na talaga. Got cute na designs, lasa'y panalo. Pampasaya sa bawat regalo. Mom and us, Mom knows best. Sa cake na masarap, dito ka magpa-impress.
Hello guys! Welcome back to my channel! At kung first time mo dito sa channel ko, please do subscribe guys! At maraming marami pa akong i-share sa inyo ng mga cake decorating ideas and techniques. Thank you guys! For today's video, gagawa naman tayo ng coquette cake na um, heart shape. Bali yan guys, ang gamit nating piping tip dyan ay yung ginagamit natin sa mga leaves. Yan guys, yung pang leaf tip. Pero yung code niya guys, I'm so sorry. Hindi talaga ako familiar <laughs> guys sa mga code ng mga piping tips. Magpahanggang ngayon. Kasi guys, yung mga nabili ko, wala siyang nakasulat, wala siyang naka-engrave na um, codes. So, ayan guys, kung ano lang yung makita ko sa baking supply, yan lang yung mga binibili ko na sa tingin ko yung mapapakinabangan ko. Yan guys, ay dinoble natin yung kanyang paraffles truffles dyan at sa kasamaang palad, hindi ko na naman pala napindot ang play button. Play button, <laughs> ano yun? <laughs> Bali guys, ayan, na shortcut na. Nabuo na yung cake natin. So yan guys, um, napaka-elegante lang niyang tingnan kasi so, sobrang neat niya. Ito yung mga klase ng cake guys na gusto ko siyang kainin. For me, parang napaka-appetizing niyang tingnan na napaka-neat lang niya na ang ganda-ganda lang ng kulay na white na white siya. And then, nag, ano, nag-complement yung kanyang mga accent na mga cherries and yung kanyang black ribbon mamaya. Napakaganda at yung sulat niya na red, napakaganda lang tingnan. Ayan guys, tapos na kaagad guys at hindi ako nakontento, nilagyan ko yan siya guys ng black ribbon sa palibot. Ayan, thank you, thank you so much sa aking sister for ordering this cake. Ayan guys, napakaswerte natin na um, merong sumusuporta sa ating mga kamag-anak. Ayan. Kayo ba guys ay nagpapabayad ba kayo kapag kayong mga kamag-anak nyo ay umu-order? Dahil ako guys, yes. <laughs> Dahil guys, syempre, kapag uh, ganyan talaga dapat, kapag uh, may negosyo ang ating mga kamag-anak, mga kapatid, dapat ano, kung gusto natin silang suportahan, ito doon na natin. Huwag natin sila yung ano, yung um, baratin. <laughs> Bali guys, yan, para umunlad, 'di ba? Ala, ala, bahala ka kapag yan ay hindi umunlad at yan ay naghirap sa'yo, yan tatakbo. Gusto mo ba yun? <laughs> Bali yan, um, sa, sa true lang tayo guys, 'di ba? Ganyan na napakaswerte natin. Sabi nga nila, ang unang susuporta sa'yo ay yung strangers sa business mo. Ay yung strangers, yan. At legit naman yan talaga guys. Napakaswerte lang natin kapag ka nagkaroon tayo ng mga kamag-anak na sinusuportahan yung ating small business. So ayan. Um, thank you, thank you so much ulit dun sa aking kapatid na umorder nito na gift niya para sa kanyang friend. Ayan, thank you, thank you so much for all your love and support. Thank you. And thank you guys to, ano, nabubulol na <laughs> naman ako. For watching. Thank you, thank you po sa support. God bless you all guys. See you again next time. God bless. Bye. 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 <laughs>